Alhamdulillah ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa dhakkirna ma nasina wa tub alaina wa liwalidina wa lisairil muslimina fi kulli makan. Lakal hamdu kullu wa laka shukru kullu daiman wa abada ya arhamar rahimin. Wa barik lana fi hadhihi al-lailatil mubarakah innaka antas sami'ud du'a. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyuhal ahibbatu fillah, hayya bina nu'minu sa'a. Najtami'u hadhihi al-lailatal mubarakah linazdada imanana wa linata'allama sawi'an ma tabaqa lana min al-muhadaratil madiyah alladhi akhadna wa huwa fadlul ilm. Mga kapatid sa Islam, tayo ay lubusang tunay na nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng kanyang mga biyaya na ipinagkaloob sa atin. Alam natin na ang mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi ito kayang bilangin ng bawat isa sa atin. Sapat na, kapatid, na ang biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin ay tayo ay naging ganap ng Muslim. Nandito tayo sa tunay na landas, landas na patungo sa paraiso, landas na kung saan ito ang pinag-iwanan sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang magkaroon ng tamang kaalaman para sambahin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matanong ko sa inyo, mga kapatid, bakit nga ba tayo nag-aaral? Anong dahilan kung bakit tayo nag-aaral? Sinong sasagot? Bismillah.
Maialis natin ang ating mga sarili sa kamangmangan.
Para maalis natin ang ating sarili sa kamangmangan. Correct. Ano pa? Palagay nyo. Para daan sa paraiso. Correct? Very good. Kasi yan talaga hangarin natin.
Para alam natin kung paano natin
Tamang sambahin ng Allah.
Masha Allah. Para malaman natin ang paraan ng tamang dapat sambahin ng Allah. Isa yan sa pinakamahalaga at pinakaimportante at dahilan kung bakit talaga tayo nag-aaral. Hindi natin pwede sambahin ang Allah na ito ay ayon sa ating opinyon o kuro-kuro. Datapwat kailangan may sapat na kaalaman. Dahil hindi gusto ng Allah na tayo ay sumasamba sa Kanya na walang kaalaman. Walang sapat na kaalaman. Nakuha natin nung una na si Propeta sallallahu alaihi wasallam, isa sa paniniwala sa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, sa arkanu hadhihil shurut min arkani ashhadu anna Muhammad Rasulullah, an la ta'budallah illa ma shara'a bihi. Ang hindi mo sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa paano siya sinamba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bro, ang buhay natin dito sa mundo, sa mundong ibabaw na ito, ay wala kundi sambahin ng Allah. Yun lang yun. Wala na. Kung bakit ka nabubuhay dito sa mundo, anong dahilan kung bakit ka nandito, anong layunin mo, what is your objectives in life, and what is your goals in life? It is only to please Allah subhanahu wa ta'ala, to fulfill the covenant that we made, and that is to please Allah, to worship Him alone, and not to associate any partner to Him. That is why this religion, Islam, that Allah has chosen for us, this is the only religion that whatever you do in your daily lives, your daily routine, can be considered as a worship to Allah. Worshipping Allah alone, which is the main purpose why Allah created us on earth, doesn't mean that you go to the mosque to pray 5 times daily prayer. Doesn't mean you fast during the month of Ramadan. It doesn't also mean that you perform Hajj and Umrah. But the fact of the matter is that whatever you do in your daily life as a Muslim, being one single Muslim, you can already consider yourself that you are worshiping Allah as long as whatever you do in your daily lives is only for the sake of Allah. And it doesn't mean that it will be accepted by Allah, because that there are two conditions that Allah will accept our good deeds. First, for the sake of Allah, and this is ikhlasun niyyah. And the second thing is, it must be in accordance to the sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Remember, alladina amanu, ano ba yung nakuha natin yung last meeting? Innal ladina amanu wa amilus salihat. Ma ma'na wa amilus salihat? Yaqulu Ibn Abbas, ma ma'na? Anong ibig sabihin ng amilus salihat? Ang mabuting gawa na Ganun lang ba yun? Amilus salihat, mabuting gawa. Pero ang mabuting gawa, sabi dito ng mga pantas, ay kailangan ang mabuting gawa ay ito ay ikhlasun niyyah. May mga tao na gumagawa ng kabutihan na gawain pero wala sa ikhlas, na hindi para sa Allah, para sa tao, parinig sa tao, gusto nila ng posisyon, gusto nila na maging tanyag, gusto nila madagdagan sa trabaho, ma-promote. That is why they are doing good deeds. And not only that, by doing good deeds, second thing also is that la budda an yakuna mutaba'a li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hindi mo pwedeng gawin na sabi mong, it cannot be considered that you are worshiping Allah while doing it for the sake of Allah without the teachings of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, tignan niyo ang kondisyon, mga kapatid. Ang dalawang kondisyon sa gawaing mabuti ay dalawa. Ito ay Islamically. Kasi mga Muslim tayo eh. Ito ang pinag-uusapan natin. Hindi katulad ng mga ibang tao, anong gawin nila sa kanila yon. Pero ang sa atin, kailangan alamin natin kung bakit tayo nandito sa mundo para sambahin ang Allah, para ilagay natin ang bagay sa tama niyang pagkakalagyan, para maging makipakinabang at maging makatotohanan, at kung ano yung pagkalikha sa'yo dito sa mundo ay ginampanan mo. Kasi walang silbi ang gawain, walang silbi ang sino mang nabuhay dito sa mundo na hindi sumamba sa Allah. Ha? Pwede ba yun? Mga Muslim, sumagot kayo.
Hindi.
Ha? Pwede ba yun?
Hindi, Ustad.
Walang, ayaw ka saba diha Bisaya. Wa pa man ko nahuman sa akong giingon, sa akong gisulti ba. Oh. Fahmus su'al nisful jawab. Ano ba yung tanong ko kanina? Mayroon bang silbi ang buhay mo dito sa mundo na hindi ka sumamba sa Allah?
Wala. Wala.
Wala. Ibig sabihin, ma fi shay. Ma fi faida. Anta bas anta mawjud fi dunya, akl, nawm, akl pandesal, wa hada sharab qahwa, ba'dain ma fi sawi ibadah. Hada ma fi faida. Walang silbi ang buhay mo. So, para maging makabuluhan at maging makatotohanan at maging, ano ba tawag dito, yung pagbibigyan mo ng justice, hustisya. Para mabigyan ng hustisya ang buhay mo kung bakit ka nabuhay dito sa mundo, dahil nilikha ka ng Allah, gawin mo kung ano yung nararapat dapat na ano ang dahilan kung bakit ka nilikha dito sa mundo.
Ang kutsilyo. Anong dahilan kung bakit ang kutsilyo ay nilikha ng lumikha na tao? Para saan? Panghiwa. Di ba? Ang gunting. Panggunting. Ang kotse. Para saan? Sasakyan. Kung hindi sasakyan ang kotse, kung nandyan lang ang kotse, napakaganda niya, napaka-standard niya, hindi masakyan kasi ayaw pumayag ang may-ari, o di kaya walang pakinabang ang kotse. Anong silbi ng kotse? Mafi mukh. Walang utak yung may nagmamay-ari na nandoon lang, na tinitignan niya, na hindi siya sumasakay, hindi pinapakinabangan, hindi pinapalarga, walang kahit sino mang nakasakay o para mapakinabangan ng kotseng ito. So, anong faida? Ikaw bilang isang tao na nilikha ng Allah dito sa mundo, kung kain tulog ka lang, pag-aasawa ka lang, lahat sawi kullu shay, at hindi ka sumamba sa Allah, ang mga gawain mo hindi pagsamba sa Allah, wala kang inisip kundi ang sarili mo. Wala kang inisip kundi lahat ang sundin ng sarili mo at gusto ni Satanas. Ano ngayon ang silbi ng buhay mo dito sa mundong ibabaw na ito? Kapatid na John, isa. Ilan? Mafi faida. <laughs> So in order that our life on earth will be fulfilled by the covenant that we made, we should worship Allah alone, nothing else. Worshiping Allah alone should be in accordance to the teachings of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And this is the reason why we gather every Sunday here. Because we want to add our knowledge. We want to cultivate knowledge. We want to spare. We want to share. Why? Because there are no good in a person where you do not share the knowledge that you have. So mga kapatid, sana nabigyan natin ng linaw ang buhay natin dito sa mundo, pagsamba. At napakaganda ng buhay ng isang Muslim, lahat ng buhay niya pagsamba. Kumain, matulog, uminom ng kape, bismillah, makipag-usap sa mga kaibigan, makitungo ng mabuti sa kanyang asawa, sa kanyang magulang, sa kanyang mga anak, lahat ng anumang ginagawa niya, nagtatrabaho siya sa tamang oras, dumarating sa tamang oras, ginagampanan niya ng mabuti ang kanyang trabaho, lahat ito pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Wallahi, totoo yan. Kaya, kapatid na Jericho, ang buhay mo, buhay ko, buhay natin lahat, minsan, isang araw, kapatid na Omar Fernando, pwede sa isang araw ang grado mo sa pagsamba, 50% lang. 60%, pwede pang 40%. At mayroon naman na Hindi naman zero. Napakahigpit, napakalupit mo magbigay, bro. Zero agad. Oo, kasi ang Muslim naman kahit papaano nagkasala siya pero nagsabi ng astaghfirullah, alhamdulillah, o nakapagdarsal. So inshallah may grado pa rin yun. Pero ang ibig sabihin ng punto, 40, 60%, pero hindi katulad halimbawa ni Sulaiman, naging 90, 95% because yung the day, the whole day na ginawa niya ay lagi niyang may connection siya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naalaala niya ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bago niya hawakan ng isang bagay, Masha Allah, Bismillah. May makita siyang haram, Astaghfirullah, Alhamdulillah. Oh, isang pagsamba na yan, bro. Makita niyo yung kapatid niyan sa Islam, bro, assalamualaikum, nakangiti siya, pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatawag siya sa magulang niya, ganun din pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatawagan niya si misis niya, "Oh, misis, kumusta ka na? Miss na miss kita, I love you." Wallahi, pagsamba sa Allah, Allahu Akbar. Napaiyak mo patuloy yung misis mo. Oh. Aalis ka sa bahay, ikikiss mo ang misis mo, pagsamba sa Allah, Allahu Akbar. Sana all. Oh. Yun ang totoo. Tapos kalamitan, minsan tayo, hindi pa tayo nagkikiss sa ating mga asawa, bro. Bakit ganun? <laughs> Ustad, huwag niyo sa amin sabihin yan. Kasi ikaw dito may asawa, walang problema. Kami dito, mafis. Mafi, wala kami <laughs> asawa dito. Nasa Pilipinas. Pero yan ang gawin nyo at kung sino man ang nanonood, mga kapatid, sana sa mga gabing ito, napulutan natin ng aral. Ang ating buhay dito sa mundo ay pagsamba sa Allah at huwag natin palampasin ang anumang minuto, segundo na hindi nagamit para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'anna al-ibada ismun jami' likulli ma yuhibbullahu wa yardahu min qawlin wa amal, zahiran wa batina. Ang pagsamba sa Allah ay pangalang binubuo na lahat ng mga mabubuting gawain na ang kondisyon ay kinalugdan ng Allah. Mahal ng Allah ang gawain. Bakit? Dahil ang gawain na ito ay ginawa na naaayon sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maging ang gawain na ito ay lantaran o patago. Maging ito ay gawain ng dila, gawain ng puso, at gawain ng ating mga parteng katawan. Lahat yan pagsamba sa Allah. Ang kondisyon, it must be ikhlas. Pangalawa, mutaba'ah li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hanggang sa muli, jazakumullahu khairan wa kataballahu ajrakum wa zadakumullahu ilma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.
Assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khairan ya Sheikh. Kataballahu ajrak wa juzita khairan. As'alullah.